Buntek, buntek.
Oh, bad boy! Oh, bad!
Buntek.
Charot. So, ayan, at dahil trending daw si Green Soldier, magigreen ako ngayon. Kung saan naging maraming bashers. So, para mabawasan ng ating bashers, syempre tatakpan natin ang buhok natin. So, ngayon, magbabalahura tayo ng ginisang upo. Saan yung sadok mo? Oh my gosh, wala talaga kayo masisilip. Dog, sabi ko, ugasan mo eh. Hindi tayo gagamit ng mantika.
Oh, wala, wala na namang gisa-gisa to, guys.
Diba? Sala. Ganun lang yon. So, lakasan na natin yung apoy. So, ang tinawag dito, ay, ang tinawag dito. Ang tawag dito ay, wala lang. Ginisang upo lang. Pag wala kayong mantika, pwede niyong gawin yun. As in talaga. Pwede naman talaga kayo mag-isa. Oh, bad boy! So, maganda talaga kumakanta ka habang nagluluto ka at sumasayaw. Sa lutong probinsya lang to, guys. So, walang tubig, walang mantika, saan ka pa? <laughs> Maluluto siya basta may apoy. Sasalain ko muna ang...
Dapat
So, ang ginamit ko nga palang brand ng league. Ay, brand ng league. <laughs> So, ang ginamit ko nga palang brand ng sardinas, galing pa to ng ibang planeta.
Galing Mars.
So, lutuin muna natin maigi tong sardines. Yarn, o, di ba? Saka pa, nagisa ng walang sardinas.
Favorite ko yan.
Iba talaga lasa pag walang mantika, no?
Favorite ko yan.
Pero dapat masanay na. Iba. Iba ang lasa niya. So, ilalagay na natin yung upo. So, sa ano to, sa Bisaya, anong tawag ito?
Pinaligtad.
<laughs> Hindi, hindi ko alam kung saan tawag yun. Meron talagang tawag. Upo yun eh. Alam ko upo talaga yun. Yung mga kasama ko dati, dati sa P N. So, ayan, haluin lang natin siya. So, hindi tayo maglalagay ng tubig, guys.
Natataging kasi
Natatagong juice ng upo. So, watch nyo lang and learn. So, by this time, lalakasan natin ang apoy para lumamog siya. Try lang.
Wow, ano.
Saranghe, saranghe, saranghe. Everything will be good. So, don't you worry. Lalagyan ko nga pala siya ng ilang na portion ng nilagay ko ng beef cubes.
Beef cubes. Ayan.
So, walang asin, walang paminta. Beef cubes lang, sapat na. Ayaw nyo na yung sardinas nyo, naglasang baka. So, nandito na lahat ng ano, ng malalasahan nyo. Nasa luto na nito. May pritong pusit, may <laughs> nilagang saging, mais.
Nilagang mais, nilagang saging.
Yan, lahat na nandito. Mula nung niluto ko, mula nung umpisa. Dito na sila magsasama-sama. Magpo-full force na sila rito.
Tatlo tayo, pabilisan lang.
Slow mo.
Pabilisan kayo. Pabilisan gawa lang.
Slow mo tayo.
Punta na kayo doon. Oh.
Para ano lang, Doon nga kami, Ate Raquel, oh, dalawa kami. Doon, oh.
O ngayon, tatlo naman.
Naglakad kami doon.
Pa, pero pag ano natin, may ano tayo doon natin tatanggalin. Tapos pagbalik, wala na.
Mm-mm. Oo, pabalik. Wala.
Kasi pwede mong i-upload yung...
Uy, na So, tamang ano lang. Three step lang yung ginawa natin.
Si G, ayaw na ni G.
So, ayun lang. Thank you so much.
G, ayaw mo na?